Mga motoristang dadaan sa N L E X para sa Semana Santa, posibleng sumirit sa three hundred eighty-five thousand kada araw. Ayon po yan sa N L E X. Naritong news scoop ni Maine Barreto.
Posibleng umabot sa three hundred eighty-five thousand ang bilang ng mga sasakyang daraan kada araw sa N L E X ngayong Semana Santa. Ito ay ayon kay N L E X Traffic Management Head Robin Ignacio, kung saan inaasahan nilang daragsa ang mga biyahero sa hapon ng Miyerkules Santo hanggang hapon ng Huwebes Santo. Dahil dito, sinabi ni Ignacio na bubuksan nila ang lahat ng lane buong araw, magkakaroon ng pagdaragdag ng deployment ng mga traffic personnel at pagsuspindi sa lahat ng pagkukumpuni ng kalsada. Bubuksan din anya nila ang zipper lanes sa northbound lane kapag nagsimula ng bumalik ang mga motorista sa Metro Manila matapos ang Holy Week break. Para sa Newscoop, Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.